Ako ang pastor na walang kapangyarihan noon. Matapos ang 10 taon ng pagiging pastor at higit 40 taon bilang Kristiyano, dumating ako sa park at nakita ko ang isang babae na kasing tapang ng leon. Nagpapalayas ng mga demonyo at nagpapagaling ng mga may sakit. Alam ko na kailangan kong pumunta. Doon ko nakita ang apoy ng Diyos na matagal ko nang hinahangad. Dinala ako ng Diyos sa park na yon at makalipas ang 3 linggo, humiling ako ng impartation ng anointing at ipinasa niya ito sa akin. Pagkalipas ng 3 araw, nasubok ako mismo sa aming simbahan at doon ako unang nagpalayas ng mga demonyo. Simula noon, halos 4 na taon na itong tuloy-tuloy. Binago mo ang aming buhay, binago mo ang buhay ko, kapayapaan at kagalakan na hindi ko pa naranasan noon. Napakaganda ng aming pagsasama mag-asawa, kamangha-mangha ang aming ministeryo at ang aming pamilya ay patuloy na pinagpapala. Lahat dahil sa araw na iyon sa park, sa anointing at sa pananatiling nakatanim dito. Hallelujah!
Sa edad na 40, ako ay adik sa crack cocaine. Nagkaroon ako ng milagrosong engkwentro sa Diyos, agad na nakalaya mula sa droga at nagsimulang dumalo sa simbahan. Ngunit sa kabila nito, nanatili pa rin ang mga lihim na tanikala gaya ng pornograpiya at galit. Nang makilala ni Pastor Heather si Apostle, sinabi niya pupunta ako. Ako naman ay nanonood lamang sa YouTube. Dalawang bagay agad ang napansin ko. Isang batang babae na lumalakad sa biyaya at kabaitan na noon ko lamang nakita at kapangyarihan. Matagal na naming hinahanap ang kapangyarihan sa loob ng 12 taon. Nang dalhin ni Heather pabalik ang anointing, makalipas lamang ang ilang linggo, lumapit ako sa kanya at sinabi, "Ang dami masyado ng mga boses sa isip ko. Maaari mo ba akong ipag-deliverance?" Sinabi niya, "Pumunta ka sa park." Ngunit sa tuwing susubukan niyang hikayatin akong pumunta, nawawala ako sa sarili ko. Hindi ko alam na iyon pala ay gawa ng mga demonyo. Sa wakas, pumayag siya at isinagawa namin ang deliverance. Pinahintulutan ako ng Panginoon na makita ang mga espiritung iyon na lumalabas mula sa akin. Pagkatapos, nanahimik ang isip ko, lahat ng mga boses nawala. Nagpalayas ako ng mga demonyo sa simbahan, ngunit medyo nahirapan ako noon. Alam ko na hindi iyon madali, kaya sabi ni Heather, "Pumunta ka kay Apostle Kathryn, bibigyan ka niya ng impartation." Nang marinig ko yon, sabi ko, "Sige, ano ang pagkakaiba? Wala na ang mga demonyo." Kaya bumiyahe ako papuntang LA. Nang dumating ang ministry time, nagsalita si Apostle Kathryn sa akin at hinawakan ang aking ulo. Umurong siya at tumitig sa akin habang ako'y nakatayo roon. Bigla na lang, parang may kidlat na tumama sa ulo ko. Literal na napaatras ako. Nagkaroon ako ng pisikal na impartasyon. Pagbalik ko sa aming simbahan, nagsimula akong magpalayas ng mga demonyo ng may kagaanan. Kapag nasa ministeryo ka at kaya mong ipagdasal ang isang tao sa telepono at mapagaling siya mula sa stage 4 cancer, paano ka pa tatalikod sa ganoon? Maari na siyang maging anak ko, ngunit sa espiritual, sinabi ng Panginoon na siya ang iyong ina.
Nagpapasalamat ako sa Diyos sa ginagawa niya sa pamamagitan mo dahil hindi lamang nito binago ang buhay ko at ni Heather, kundi pati ng lahat ng pinapahintulutang makasama namin ng Diyos. Maraming salamat.